Tayong mga nanay, kasiyahan na natin ang mag groceries. Pero, kailangan din natin magtipid dahil hindi araw-araw meron tayong budget. Ah, nandyan po pala kami ngayon sa groceries. Kailangan namin bumili ng sardinas. Isang sardinas lang po pala ang bibilhin tapos nakamalaki pang cart na dala-dala. Tapos minsan mantika lang ang bibilhin mo. Yun pa rin ang nakalimutan natin. Ganyan talaga tayong mga nanay. Sobrang daming pinati, pinagtitipiran na pamimili. Budget na budget talaga tayo. Diyan lang guys. Hanggang dyan na lang po. Maraming salamat sa pagsilip. God bless po.